Nakalaan sa patulang pagtatalo. Alin ba ang nararapat, wikang puro o wikang halo? Si Francisco ay nagsasabing itong wikang Filipino nararapat ipagtanggol, ingatan at gawing puro. Samantalang si Maria ay maalam nagpahayag. Sa panghihiram ng salita, lubos siyang pumapayag. Sige, hala, mauna na ang panig ng tumututol. Sige, Francisco, simulan mo, ang katwiran mo ay ipukol.
Itong lahing Pilipino, may sariling pagkatao, may kulturang kinagisnan, may sariling alpabeto. Katangian at tradisyong minana pa sa mga ninuno, nararapat alagaan sa haplit ng pagbabago. Tayo nag-iisip gamit ang sariling wika, ito rin siyang salamin nitong ating kaluluwa. Ang banyaga nitong wika ay mahusay na sandata upang hindi madumihan ang wika ng banyaga.
Maria ang pangalan, ang Diyosa ng Balagtasan. Sa talino at kagandahan, taob ang kalaban. Hindi ako natatakot, hindi ako nagbabanta, pagkat ang huling nakalaban ko hanggang ngayon ay tulala.
Halong wika, halong diwa, kaya walang makatuto. Bulol na nga sa Ingles, bulol pa sa Pilipino. Dalawang wika winawasak nitong mga katulad nyo. Sa halip na tumalino, henerasyon'y naging mangmang. At nang dahil sa Counter-Strike at lagi mong pag-Facebook, ubos na ang oras mo, pati pera sa computer. Kabataan sinasabi, pag-asa daw nitong bayan, kayo'y sinasambay ay kultura ni Uncle Sam.
Malalalim na salitang hindi mo maintindihan, pagkat sadyang makaluma, kaya nagkakalituhan. Sa panahon ng internet, Counter-Strike ng Twitter at Facebook, wika'y magiging praktikal at ang gamit ay forever. Subalit, kung parang lola kumausap, mas mainam pang ka-idol mo ay kulisap. Hindi mapipigilan ang pagkalat ng wika. Kayo nawa ang humusga, si Maria na ang gusto'y wikang praktikal. O si Jose na ang gusto'y walang halo sa wika. Wika ng pagkakaisa.